Ito na si India. Ay, ito na yung kasahan naghatid sa akin. Ng layo na niya. <laughs> Ito na sa highway. Ako na dito pa sa gitna. Ayan, ang palayan, oh, na walang tanim. Kasi ina-tractor pa nila ito. Oh. Bago taniman. Pangalawang tanim. Sa isang taon, dalawang beses nagtatanim ng palay dito sa amin. Ayan, oh. Lawak na palayan. Ayan, doon yung bahay ng kapatid ko. Hindi ko na naisom. Ayan. Ayan, oh, maraming tubig ang ano, kasi umulan kagabi. May low pressure kagabi. Kaya, kala ko hindi titigil ang ulan. Salamat naman at tumigil ang ulan. Nakauwi na ako ng bayan. Punta ko dito kahapon sa aking sister. Ayan, doon na yung highway. Diyos ko, saan ako maghugas nito? Ayan, no, tingnan mo yung kali-kali. Ayan, dito ako sa pilapil dumaan. Ayan, tatalon ako dito. <laughs> Mala, aduh, aduh, di, di, no, di, mahuhulog ako. Ayan, may tulay. May tulay. Uy. Ayan, ayan, oh, tingnan mo, maraming kuol. Ang palayan. Ando na si Andy. <laughs> Ando na si Andy sa highway. Ayan. Dahan-dahan lang ako. Ayan, may tubig. Hindi ako naggamit ng tsinelas. Nakapaa ako kay madulas. Ayan na. Ayan. Tignan mo yung daanan ko, oh. Ayan. Ayan, pabalik na si Andy. Dito pa ako sa gitna ng palayan. Ayan, oh. Uy. Hmm. Uwi na ako. Sunod naman na araw ako balik dito. Ayan, daming kuol. Ayan. Ayan. Ayan, daanan ko, oh. Yan, oh. Maliit lang na daanan. Ayan na, may tricycle na doon. Ayan na, ito na yung bagong ano, ito na yung bag, ano, oh, itatanim nilang palay, palay. Ayan, nagpaano na sila ng palay, oh. Ayan yung itatanim dito. Mayaman ang may-ari nito.
<laughs> Dito ako. Sige na, Ande. Uy. Ala. <laughs> Yan.
Yan, sure nila yun inaagihan.
Uh. Mm-mm, sige, salamat. Umuwi na si Andy, na hinatid niya ako. Ito, itlog ng palaka. <laughs> Yan. Itlog ng palaka yan. Yun. Uy. Dahan-dahan lang. Juicy, kay madapa ka dito, Diyos ko. Gaya dati na na napaupo ka. Wala tayong damit. <laughs> Oh, yan na. May tricycle na, guys. Agoy. Saan ako maghuhugas? Hugas ako. Hugas ako ng paa. Suot ko na yung sinilas ko. Madulas. Ayan ah. Luway. Careful. Ugoy. Careful. Ayan. Hugas ako ng paa ko kasi ano. Maputik. <clears throat> Yun. Very slowly. Aday. May ano. Tingnan mo yung daanan ko, oh. Okay. Ano guys, dito. Pauwi na ng bayan. Ayan, sakay ako. Abang ako ng tricycle. Hinatid ako ng bayaw ko kasi may dala akong gulay na sitaw. Ayan. Ayan! May bungang saging. Ang liit. Ano. Sama sana ako magtanim ng ano eh, kamote. Ayun. Dito ako nahulog. Uy. Dito ako nahulog. Kaya wag na ako maghugas. Ayan oh. Ito na yung dala ko. Ayan na. Dito na ako sa highway, guys. Ayan. Ayan na. Mag-aabang tayo ng ayan, yan, ng San Francisco, Pulot, Bulan, Sorsogon. May tricycle na dumating. Ayan. Ayan po. Ang aking, ayan. Puno ng mangga. Ayan, may tricycle. Ha, makasakay sana. Tricycle. Ayan, pasakay na ako. Bye-bye, guys. Sakay na ako. Bye-bye.